Magandang umaga sa inyo lahat.
Magandang umaga po.
Lalo na sa aking mga katribo. Ang gaganda ng inyong mga kasuotan. Hindi po ako ang ama ng ating proyektong ito. Ako ay taga-upat lang. Dahil na rin sa pangyayari na nakikita ko noong araw pa na hindi natin pinapansin ang halaga ng ating panitikang bayan o yung tinatawag sa mga ng UNESCO na intangible heritage. Sa katunayan, nung pinag-uusapan namin ang intangible heritage, paano mo ba isasalin sa Tagalog o sa Filipino ang intangible heritage? Ay malaking away kung ano ang gagawin mo sa tangible at saka intangible. No? Ang sabi ko lamang, hindi tayo dapat maging alipin sa pagsasalin ng kahulugan dahil meron tayong sariling diwa at wika na pwede nating pagkunan ng ating mga sariling dalumat o konsepto. Kaya noon pa ang tawag ko dito ay hindi intangible, kundi pamana ng bayan o kaya karunungang bayan, folk wisdom, at ang lahat ng mga bagay na may kaugnayan sa folk ay tinatawag kong bayan, naka-apostrophe, nakagitling. So awiting bayan, folk song, panitikang bayan, folk literature, folklore, kung ano-ano yun eh, di ba? O, kung gusto niyo ng folklore, folklore. <laughs> O kaya, kahit naman sa Kastila ay folklore ang tawag dun eh. Nakikigamit lang sila din sa Ingles dahil yung concept ng folklore ay hindi nanggaling sa Espanyol, kundi pinasimula ng mga anthropologists at researchers sa Britain, sa Great Britain. Kaya folklore. Ngayon, itong ating epiko Hindi dapat tawagin ito na epiko dahil napagkakamalan na parang literary epic na katulad ng Iliad o kaya Mahabharata at anumang mga pandaigdigang literary epic na matagal nang pinag-aaralan sa ating mga sa akademya. Ang folk epic ay isang salita na inimbento ni E. Arsenio Manuel noong 1921 sa isang lecture niya sa Indiana University. Sinabi niya na ang folk epic o ethno-epic ay iba sa epic. At binigyan niya ng katangian kung ano ang folk epic. At ngayon ang ating salin sa folk epic o ethno-epic ay epikong bayan. Ngayon, kahapon kasi naglabas na ako ng <laughs> aking PR para sa bagay na ito na kaya sana yung bibigkasin ko sa inyong lektura ay nalagay ko na sa aking Facebook. Kaya lang, di yata kayo nagbabasa ng Facebook eh. Anyway, ang aking interest sa bagay na ito ay nagsimula pa noong araw na lagi kong inaaway ang mga textbook writers. Sabi ko, bakit napaka-nipis ng pahina o chapter tungkol sa ating pre-Spanish literature? Pag tinignan niyo yung mga textbook natin noong araw, lagi na lamang siguro ilang pages ang tungkol sa pre-Spanish literature, mahaba ang tungkol sa Spanish literature. In fact, mahaba pa ang ating kabanata tungkol sa napakaikling panahon, yung ating panahon ng propaganda at revolusyon, panahon nila Rizal at nila Bonifacio, ay hamak na mahaba kaysa sa ibang mga chapter sa ating pag-aaral ng kasaysayan at sa panitikan. At nakikita ko kasi na ang malaking dahilan, wala tayong mga scholar, tunay na mga scholar na nag-aaral ng folk literature. O kaya wala tayong mga scholar na talagang tumututok sa ating literatura bago dumating ang mga Espanyol. Kaya sa akin, napaka-importanteng pag-aralan natin ang ginawa ni Isabelo de los Santos, de los Reyes, sa Biyag ni Lam-ang. Para sa akin, yun ay isang muhon sa ating pag-aaral ng folk literature. Gayon din naman, ang pag-aaral ni ni E. Arsenio Manuel noong 1921 tungkol sa mga folk epics ay isa ring muhon. Yung dalawang pangyayari na yon para sa akin ay napakahalaga sa ating kasaysayan ng pag-aaral ng panitikan. Si Isabelo de los Reyes ang nagpakita sa atin na merong kagandahan ang panitikan natin at na mahaba, hindi yung mga salawikain lamang, mga bugtong, mga awiting bayan, kundi mga alamat, kundi meron tayong mahabang tula na maipagmamalaki natin, at ito ang biyag ni Lam-ang ng mga Ilocano. Noong American period, marami ding mga scholar natin ang nagtangkang magpunta sa folk literature. Sila Teodoro Kalaw, si Edsa, si Epifanio de los Santos, sino pa ba iba? Ngunit marami din doon sa panahong iyon ang gumawa ng fake lore. Oo, na hanggang ngayon ay hindi natin naitutuwid. Halimbawa na lang, yung fake lore na Maragtas. Di ba? Itinuwid ito ni Ambeth Ocampo, nagalit sa kanya yung mga taga-Aklan. Ginawang persona non grata si Ambeth Ocampo sa Aklan dahil sinabi niya na hindi yung tunay na epic. <laughs> Oo. At totoo naman, hindi yung tunay na epic, pero folklore. Kasama sa folklore. Kaya kailangan i-define ni E. Arsenio Manuel kung ano ibig sabihin ng ethno-epic o folk epic. Okay. Ngayon, sa araw na ito, ay isa na namang muhon ang ating ginagawa. Dahil hindi naman tayo nagtutuwid lamang ng mga kamaliang ginawa noong panahon ng Amerikano. Hindi naman tayo sumusunod lamang sa sinabi ni Epifanio de los Santos o ni Arsenio Manuel. Ang ating ginagawa ngayon ay tunay na pagsasaliksik tungkol sa ethno-epic ng ating bansa at ang mga magsasalita tungkol sa bagay na ito ay mga tao na pinagmulan mismo ng ating literatura. Napakahalaga na kayo ang marinig ng taong bayan. Napakahalaga na ang inyong mga tinig ang mai-record, ang inyong mga tinig ang ma-publish, ang inyong tinig ang pag-aralan.
ng ating mga estudyante sa kasalukuyang panahon. Ngayon tayo ay ano ba ito, nakaharap sa bagong Pilipinas. Dapat siguro ito, bagoong Pilipinas. Sa akin kasi, ang tunay na bagong Pilipinas ay isang Pilipinas na nakasandig sa ating sariling kultura, marangal, nag-iisip tungkol sa ating kapakanan at para sa ating kapakanan. Ang ating ginagawa ngayon, mula ngayon, o nung pamamula nung 19, ano ba tayo nagsimula, Rhea?
2017.
2017 ay isang proyekto para makatulong tayo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas. Hindi Pilipinas, Pilipinas. <laughs>
Away na naman.
Oh, away yan eh. Lagi tayo nakikipag-away, kailangan. Dahil kailangan ipag-away natin ang ating sariling karangalan. Maraming tao na sinisira ang ating karangalan, sinisira ang ating kinabukasan dahil lamang sa kanilang sariling interes. Ngunit tayo sa pagtitipong ito, ang ating ginagawa ay tipunin ang ating mga tinig, tipunin ang ating mga karunungan upang ialay natin sa kinabukasan. Kaya maraming salamat sa inyong pagdalo sa pagtitipong ito. Binabati ko ang Likha-an Resource Center sa pamamagitan ni Ria, Mika, at sa tulong ni Senator Legarda. Si Senator Legarda ay maaaring ayaw ninyo na lalo na yung mga nabudol ng eleksyon. Pero Senator Legarda, para sa akin, ang isang tulay natin dahil nagagamit niya ang kanyang pinansyal at kapangyarihan para balikan natin ang ating nakaraan. Marami siyang ginagawa at ito ang isa sa kanyang proyekto na dapat nating alalahanin at mahalin para sa kanya. So maraming salamat sa inyong pagtitipon ngayong araw na ito. Sana ay mas maganda pa ang ating marinig na mga tinig ninyo at mga kaalaman at karunungan na hindi pa narinig ng ating sambayanan. Maraming salamat po.